Ayan.
Tiga birthday ng tatay ngayon.
Ah. Ang gagawin natin?
Oh, gusto kong i-prank tatay tsaka nanay.
Ang gagawin natin?
Tiga, gusto ko diga ang tatay at nanay, hindi naman nakikita tayong nag-aaway.
Ah.
Na, ngayon, pakakabahin natin ng tatay at nanay. Na, gusto ko, paglabas ko, maghihiyaw, mag-iinarte ako doon, tapos lalagay ako dito ng black eye. Na, kunwari ako'y nasampal mo, nasuntok mo. Ha?
Hmm.
Titignan lang namin, guys, kung ano ang magiging reaksyon. Kung ito ba ikakampi pa rin sa kanyang anak na kahit may black eye na ang aking mga mata, or ipagtatanggol ako ng aking biyanan sa kanyang anak. Tingnan natin, guys.
Tingnan natin.
Na, atin mo nang silipin. Halika, dali silipin natin. Yun, i-zoom mo, i-zoom mo, i-zoom mo. Yun ang nanay. Ikaw ha? Lagi mo na ako inaway. Bakit lagi ako may kasalanan kahit baga hindi ako naglalaba? Ako naman nagko-content. Ba't ka na naman ng tok? Ang sakit naman eh. Aray ko! Susumbong kita sa nanay. Porket wala dito ang nanay Karina, ginagayan mo na lang ako. Aray! Hindi ka na nakakatuwa, ha? Pag ikaw, ano... Eh di hiwalay tayo kung hiwalay. Bakit? Ako pa ba? Ba? Di magsakay ka na lang sa barko. Ako pa ba nga hamunin mo? Maghiwalay? Naku, ang lalaki na ng anak natin. O di sa iyo. Sa akin si Chade. O kung gusto mo sa iyo ng lahat. Para ako'y malwa na.
Buti ko sumama sa'yo si Chade.
Ah, pinatulan. <laughs> Eh, biyanan ko, nagtiri ka mata. Lagyan niyo na ako ng ano, black eye. Dali, lalabas ako, lalabas ako. Dali.
Mili.
<laughs> Wala, black na black, day. Tingnan ko nga kung okay na to. Oh, para naman. Ito pa din palibot dito, palibot dito, palibot dito, dali.
Kaya nga, palibot. Tinan mo kanina.
Guys, okay na ba? Kawawa naman ako eh. Guys, ayan, may dala akong bag. Ano, tapos lalayas kunwari ako. Papaspas ako doon. Tatakbo. Diyan ka na! Sasabihin ko kay, kay Mister Diyan ka na. Yan.
Ka nang babalik!
Ayun, gayaan.
Malapit ako malayo.
Maglalagay muna ako ng pampatak sa mata para luha na luha. Hindi naman kita inaano eh. Aalis na ako sa bahay nito. Hindi naman kita inaano. Nag-e-edit lang naman ako. Diyan ka na! Sakit na sakit ang ginawa mo sa akin.
Ka nang babalik!
Ano nangyari? Ha? Inano ka ni Nalde? Ha? Inano ka? Ha?
Maghiwalay na tayo! Ah, kaya mo? Yung anak mo ninyo, sinuntok ko ang mukha ko!
Ano pinag-aawayan?
Eh, yun nung pagkain ng puto. Sinabi ng akin lahat doon, kinain mo lahat. Ay, sinuntok ko ako. Diyan ako kayo. Wala nang gana. Ah, ang inyong anak ko! Dito na lang ako. Hindi.
Para naman Tita Chan.
Tapos!
Natakot si Iri.
Ate Tayang, tulungan niyo ako. Hindi na hindi.
Sa pa si Nalde, masampal.
Sinuntok eh. Bigla, bigla.
Nasa pa ang ganda. Kuya, padaan. Ninang! Hello. Sinandi mo, sinuntok ako. Guys, sa halip na maawa sa akin, tinawanan ako ng ninong ko. Ang binubog.
Pakulong ka yan.
Ha?
Tatawag ng barangay.
Eh, reklamo niyo si Nalde.
Pa pakuha ng...
Nang.
Tawag ka naman.
Norman, babalik na ako.